Ah, kumukulo na. Oh. Kukumpul na. Ah, bungkos-bungkos na oh. Ulid na naman ang huli natin ngayong araw. Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit. Yan, naglalabay na nga po pala tayo mga katropa. Hindi tayo nakapaglaba, nakapag-video kahapon, gawa ng sobrang lakas ng ulan. Kaya ngayong umaga lang tayo babawi. Yan, medyo madilim-dilim pa mga katropa ngayon. Abang-abang tayo ng dadawi ulit. Sana'y makadawi pa tayo ulit. Karami-rami rin tayo kahapon. Sana'y madagdagan pa. Yan, may mga ilaw dyan sa hulihan natin mga katropa, mga magtutuna. Talagang malupit ang ulan kahapon kaya hindi tayo nakapag-video. Ngayon, babawi tayo ngayon. Abang-abang lang tayo ng kain. Medyo paliwanag na nakain ng isda. Ayan, dawi na mga katropa. Dinawi na rin. Medyo madilim-dilim pa, dawi na. Ayan, batakin na natin. Unang dawi natin ito. Ah, mga katropa, nagkumpul-kumpul na oh.
May bagay ang isang batak. Talagang kargado, kargado mga katropa. Sagad hanggang dulo.
Oh, nagkumpol na, dulo. Ah, kumpol na. Oh, kukumpol na. Ah, bungkos-bungkos na oh.
A few moments later.
Yan mga katropa, puno na ulit ang ating balde. Ayan oh. Puno na ulit ang ating balde. Tinigilan na natin at baka wala na tayong malagyan. Yan oh. Puno na rin yung ating box na malaki. Pangdagdag na lang ito doon sa maliit na box para mapuno. Tayo-tayo na tayo pauwi niyan mga katropa. Ginawat maaga pa. Kadagdag pa rin tayo kahit pa paano ngayong umaga. Yan, isang balde ang huli natin ngayong umaga. Yelo na natin at sirit na ito pauwi. Ayan mga katropa, yelo na natin yung ating nahuli ngayong umaga. Madagdag pa rin talaga tayo ngayong umaga. Nakarami-rami pa tayo. Yan, kakaunti na ang yelo natin kaya kailangan ng umuwi. Kakapiraso na ang ating yelo. Talagang pang sakto na lang ang pauwi. Yan, puno na itong malaking box natin oh. Meron na rin laman yung maliit. Siguro ay mapupuno na rin yan pag nailagay ito. Kaya utay-utay na rin tayo pauwi talaga. Sulit na naman ang huli natin ngayong araw. Talagang pinagbibigyan pa rin tayo. Kahit hindi tayo nakapaglabay kahapon ng hapon, bumawi naman ngayong umaga. Ayan yung huling-huli natin.
Yan, medyo lumaki ang alon mga katropa. Bawi na tayo ngayon. Talagang nagkagulong ang alon, oh. Gawa ng subas ko kagabi at saka habagat. Tayo, tayo na tayo pauwi. Buti na lang, tumila na ang ulan mga katropa. Yan, medyo naangat-angat na ang araw. Talagang medyo lumaki ang alon mga katropa. Nabukol-bukol na. Ano? Timingan lang ang pagpasok sa loob. Kailangan tiyempo sa alon mga katropa. Mahirap na maisahan dyan sa bukana. Mukhang mapapahirapan tayo mga katropa pumasok sa ilog ha. Talagang mahaba ang pisaan. <clears throat> Pero susubukan pa rin natin. Talagang lumaki ang alon ng todo. Ayan o, namimisa rin dun o. Tiyempuhan lang natin kung kakayanin. Pag hindi, doon tayo pupunta sa tapat. Talagang namimisa doon. Yan pa naman ang pinakadaanan mga katropa, yung minapisa na yan. Siguro timing lang ng maganda. Talagang delikado dyan. Pag nadali, malalim yan.
Oh, may nagulong talaga, may dating ang alon. Buti na lang, taob. Talagang malalaki ito. Ang bubulusok. Ano, mahabol na mga katropa ang alon, oh. Oh, mahabol na. Oh, delikado itong bakod na ito dito. Pag bumulusok ka dito sa bakod na to. Ayos, pasok na tayo. Ay talaga ng alon. Buti na lang, nakapasok tayo ng maayos.
A few moments later.
Lalim na nga dito.
Ano yan? Marami siguro tubig to.
Oh, mama, marami. Tingnan mo, lubog. Kita ka doon, no? Wala, maraming tubig to. Buksan ko yung bornal. Ma, lubugin ko yung bornal.
Ay, one ten, nung one ten nung kailan ano?
Pa naman yata sa
Oo.
Ah, hindi ko buto.
Naglalambot. Talaga nang nadali sa ano.
Taas.
Ang ganito, kuratin to kahit
Kaya lang.
Mataas na oh.
sariwa eh.
Makaya lang.
Aray! Hindi ko na matiklay.
Burit yan yan, huwag man doon, mabilis ako kaya.
Mama, hindi ko na kaya.
Kuman din.
Tingnan mo.
Yung bakit mo yan?
What? Sa'yo kaya, ma?
Ay, malambot na ah.
Ma, nakatiklay ka no?
Sa paghihilo na yan, hindi na yan sa ano. Yung burit ko kahit
Ang sabi pa eh, kuwan, nabutas na kanyang styrofoam. Pakoy kulang sa hilo yan.
yung burit na yan, talaga napakura talaga ang tiyan niya kahit sariwa.
Mama, ano yung suka ko eh? Kunin ko.
Lalo pag sa lambat pa, nagtatanggal pala.
Pino, oh.
Baba ka na dun.
Bo. Ano yung suka ko? Ay, kahoy.
Hello!
Marami yun.
Sige daw, karga mo na.
Karga mo na.
Karga mo na.
Are dyan sa batsa na item?
Oo, oh, oo. Kasi na siguro, kasi na kayo.
Pasuyo niyo na yung balde. Ay, sa bakod. Baka emergency ah. <laughs>
Motor yun, yung motor.
Ah.
Ilalim nito? Ilalim testing ko.
Mababasa ka. Tingnan mo nga ako. Ang uh, hita ko na oh.
Dito kaya, kaya
Sa loob ka to?
dito mababa. Dito kaya ko.
Wala mo ito, yung gusto mo.
Ano ito? Ano talagang ano lang,
Natuto ko dyan.
sila sa inyo, talagang ano yan, normal na yun dyan sa burti yan, nag
Ay!
Yung saging yun.
Ah,
Sino yan?
ah,
Balde!
Balde? Ulan?
May balde dyan. May balde yun oh, sa hulihan.
ma.
Hmm.
Taas na ang tubig. Basa ako.
Kahirap na talaga sa loob. Nakakatakot na paghapon.
One, two.
Ano mo to?
Ay, gaganda. Para nang guhit ng guhit naman sa ano eh.
Basta na, tingnan mo.
Laot. Talaga.
Tingnan mo.
Hindi na ako natingin dyan sa kidlat at nakakadulang eh.
Ayoko na. Bukas talaga ako.
Para nang ano ang kidlat.
Maligo.
Wala na.
Lalim na dito mo. No. Ay, lalim na nga.
Wala na?
Wala na.
Binasa ko na yung shirt ko, Ah?
May walis. May matambaka pala, kaso pa ilan-ilang piraso.
Hindi na mahulog dyan. Ay na, may nakuha na ako dito. Madami.
Oh, pang ulam eh.
Hindi mo naglagyan dyan ba na batsa na yan?
Hindi ah.
Ayun daw, baka ganyan.
May lagayan kate.
Ha?
Lagayan.
Kamay? Damit?
Kamay? Anong ginagawa ng kamay niya?
Damit? Ari na, ibalot eh. <laughs> O, tingnan mo. <laughs>
Oh, kanya, oh, ganyan.
Kaya nalubong din nga kami para may ulam.
Talagang singkwenta lamang.
Lagyan mo nga, be.
Aba, daming, daming huli.
Hindi ko alam. Tansyado mo. Hindi. Hindi ka maningis. Ano walang bariya?
Matambaka ga?
Akin matambaka gusto ko.
Matambaka po.
Hindi. Tulingan, be.
Tulingan.
Ay, mabas ang
Kung gusto mo, samahan mo ng matambaka. Mamas ko na rin. Ay, ito nga pala ang
Hindi na iba yung
Ikaw, Day.
asawa na.
kalakasan ng manager.
Sino pang ulam?
Lagi namin pinapanood ni Buyit yan eh. At tuwan-tuwa
Sa
Hindi na lang kami
sa kwan eh.
vlog.
manager eh.
Pagbablog. Ang putras ikang niloy na yon.
<laughs>
Loy, thank you.
Lakas-lakas ng hangin. Nagbablog pa.
Loy.
Sige.
Ano talaga yan eh.
Sige.
Yung namimigay kasi.
Tita, hindi ko alam.
<laughs> Kaya pinagpapala naman lalo.
Sige lang.
At umaasa. Magkano ako na matambakan eh?
Dalawa pa, be.
singkwenta. Ay, isang kilo ba?
Ay, kuko!
Talong ko na. Ito po. singkwenta sa akin.
Tay, wala akong sukli. Tay, Jo, baka naman may fifty ka.
Dami.
Bahiram mo na.
Ayun nga, alagang singkwenta magkakaon eh.
O, sige.
Kukuha ko ng plastic.
Susukli daw niya. Sabihin mo kay Pastor.
Panukli lang.
Ba't may